Pinapakita na dito uh, energy, no? Uh, dalawang lalaki kasi pinapakita dito. So, may nararamdaman po ba kayong pagbukas ng pinto, pagbagsak, or minsan may naglalakad sa surroundings?
Opo, meron po.
Gaano po kadalas?
Lagi po. Pagpasok ko po dito, nararamdaman ko dun sa kusina namin, yung naghuhugas ako ng pinggan o kamay. Naglalakad po dun.
Ah, okay.
Yung parang pumapasok sila dun.
Kasi this is four box of dark din.
Mm.
Ang wino-worry ko, titignan pa natin ate, ha?
Mm.
So, dito, um, aalamin ko muna kung ito ba ay entity or spirits, no? Cut the cards into three.
Two hours na ako. Thank you so much po sa nagbigay ng gift at sa nag-follow.
Kuha po kayo ng nine cards of to, talagay niyo po dito.
Magpa-follow back po ako mamaya. Salamat po ng marami sa inyo. Ay. Ito. Grabe, nakakatakot. Mas matakot ka sa adik kaysa sa mga multo. <laughs>
Ayun na. May king pa rin. So, lalaki ang pinapakita sa akin itong energy. Puro itim.
Oh my God.
So, mapapansin niyo po, puro itim yan.
Mhm.
So, ang energy na pinapakita dito, it's lalaki.
Wala.
Ayan. So, sa pinapakita din sa akin dito, ate, worried ako kasi puro itim. Parang, hindi ka po ba pinag-uusapan na to?
Na pinag-uusapan po.
So, parang iniisip na baliw ka or something.
Opo.
Paano mo tinitake yun?
Hindi naman po totoo eh. Malakas po ang loob ko. Palaban po ako lagi. Kaya gusto ko mahuli po yung pumapasok dito sa amin.
Kasi naiintindihan ko.
Mm.
Kasi, um, sa atin naman, no, may mga karamihan kasi sa atin, mabilis manghusga eh. No?
Mm.
Um, Hindi nila maiintindihan yung mga bagay-bagay kung hindi sila ang nakakaranas. So, kailangan lakasan mo yung loob mo.
Ko naiintindihan ko yan kasi naranasan ko na.
Naiintindihan ko na ngayon kung bakit drain ang energy mo. Kasi halo-halo eh, instead na nag-a-ask ka ng help, parang paano ka tutulungan kung mahirap paniwalaan yung sinasabi mo.
Mhm, mhm.
Ang masakit pa doon is pagtatawanan ka at huhusgahan ka.
Tama po, gano'n po talaga.
So, lakasan mo ang loob mo, ate.
Lakasan ko po talaga loob ko.
Last set of the cards. Mahirap din kasi dito sa lo- sa bansa natin eh, na minsan kung sino pa yung walang maitulong, sila pa yung malakas manghusga.
Mm.
Mm, tama.
Ganun nga, tama po.
Huwag ka umiyak. Hindi mo kailangan iyakan sila.
Opo, tama po.
Okay?
Kaya lang po yung anak at ang nanay ko po ang iniintindi ko lagi.
Tama po.
Kailangan din isipin mo sila, no?
Kailangan nila ako, eh.
So, ako hindi ako naniniwalang may sira ka sa utak, ate, kasi maayos kang kausap.
Opo.
You can understand me, you can follow instructions.
Yes, mm.
So, hayaan mo yung mga tao nang huhusga sa'yo kasi hindi naman nila alam ang pinagdadaanan mo.
Yes, opo. Hindi po nila alam.
Ah.
Cut the cards into three. Kuha ka ngayon ng last twelve cards of total.
Twelve po.
Shirley, hello po. Good evening.
Kanina pa to pabalik-balik ang King at saka Jack. Hindi ba nagkakasakit dito yung anak mo or hindi ba siya yung parang biglang nagugulat na lang?
Nagka nagkakasakit po dito lagi.
Grabe.
Okay. So, you have the power, ate. You don't have to worry, ha?
Mhm.
So, Ace of Diamond. Um, sa ngayon, sa nakikita ko, hindi naman lumabas ang bad luck card. So, maaari hindi naman sila harmful, pero kailangan ko pa rin pakiramdaman mamaya dahil iiwan kami ni ate dito ng hanggang madaling araw. So, ika-capture po namin ang mga uh, kaya namin i-capture, ate.
Opo.
So, lakasan mo po yung loob mo.
Mhm.
Kami na po ang bahala dito.
I believe in you.
Wala dito. Ah, sige po.
Maraming salamat po, ate.
Maraming salamat po.
Ah, andito kami ngayon sa bahay nila ate, isa sa mga client ko. Mag-i-stay ako dito ng ilang oras hanggang madaling araw. Ah, papakiramdaman ko yung bahay nila. And ah, gusto ko din maranasan kung ano ang nararanasan ni ate. Kasi um, according sa mga baraha na ipinapakita sa akin, ay may nagpaparamdam or may um, mga tinatawag na kaluluwang hindi matahimik dito. So, malinaw sa mga baraha na may pinapakita sa akin na uh, meron silang kasama dito na maaaring hindi nila nakikita, no? Um, kailangan ko din ma-check kung ako ba ay makaka-experience ng uh, gagalawin ako or sasaktan ako. Samahan niyo ako ngayong gabi sa pag-stay sa bahay na to.
Dealing with the hassle of multiple cables? Unleash the
So, samahan niyo ako ngayon, akitin natin yung attic kasi sinasabi sa attic daw ang madalas na may naririnig silang naglalakad or maingay. And explain naman din sa akin ni ate na medyo magulo pa ang bahay dahil po ay binagyo. So, samahan niyo ako. So, this is the attic area. May hagdan siya maliit. Ito, uh, hindi ko, hindi ko masasabi kung bago lang to, pero ah, sa, pina, sa nakikita ko kasi, medyo lumang tambak na to dito kasi may mga ano na siya eh, may mga agiw, may mga alikabok na siya. So, hindi ko masasabing ito na area is uh, tinabakan dahil sa baha. So, eto, makikita nyo talaga na medyo matagal na siya nakalagay dito. So, dahan-dahan lang tayo.
Oh my God. So, ito yung attic area nila. So, natatambakan na nga. Ngayon, maglalagay tayo ng isang camera dito na hahayaan lang natin na mag-rolling. And mag-iiwan din kami ng isang mic. Baka may makapture tayo.